Si Kuya Aljur mo nasaan?
Nasa ulingan po.
Nasa?
Ulingan.
Sa bundok, sa gubat.
Opo. Mm.
Nag-uuling ba kayo ngayon?
Ano po, pinatingnan ko po yung uling.
Ah, ibig sabihin, nagsalang kayo.
Ano po, pinapalamig na lang po.
Ah, kaya hanguin nyo na.
Oh, mamayang tanghali po.
Okay, mga ilang sako yun?
Baka man po mag kinse.
Kinsing sako. O, madami-dami yun.
Opo.
Tayo, Diana, bigyan mo sila ha. Bigyan mo.
Salamat po.
Di pa nakain eh.
Ha? Di pa kayo nag-aalmusal? O eh, mag-aalas diyes na.
Nako ako.
Marami kayong pagkain, di kayo nagugutom. Ito dyan, ito si Lorena naman maghawak nito.
Sa sabit mo.
Oh. Uh, <laughs> si Aljur.
Salamat po.
Saan ka galing, Aljur? Ha? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Gabi po.
Gabit. Si Ate Mary Ann. Ma Gilbert. Galing din bundok.
Opo, kasi punta nga po kami doon sa kabila, sa tinaniman po namin.
Oo.
Eh, medyo malayo po at dyan po kami sa may iba, ano po, gitna po na marisik-risik.
Oo. Oo.
Pag-abot po namin, wala na po kami inabutan.
Pagdating doon. Oo.
Yung mga pinapatigas po namin na mga batag, opo, yung mga saging po, wala na po kami inabutan.
Saging. Mm. Paano wala na kayong inabutan?
Kinuha, kinuha na po.
Oh, good morning. Oh, parang parang hinihintay niyo ako ah. <laughs> Oh, bless.
Kahapon pa po yan.
Bless Diana. Oh, marunong na talaga siyang mag-bless. Ito naman si si Liit. At ito si Lorena.
Lorena.
At ito naman si Bunso. Mm. Ano, kumusta ka, Toy?
Okay lang po.
Jan Aaron. Oh, bakit ikaw yata, Jan Aaron, ang nag-aalaga dyan kay, ano, sa kapatid mo?
Masa, masa, masakit po ang ano ko ay katawan.
Ha? Bakit? Napano ka?
Para pong tatrangkasuhin.
Uy, uso ngayon yan, Toy, no?
Mm.
Ingat-ingat kayo. Asan ang mama at papa nyo?
Nag-aano po, nagkukuha po ng saging pang binta.
Pambenta?
Opo.
Sa bundok?
Opo.
Okay.
Nasasayang lang naman daw po ay, sabi nung may-ari. Kaya kunin na namin.
Ah, okay. Para mabenta nyo, ano?
Naawa man po sa amin yung may-ari ay.
Oh, <laughs> naawa sa inyo.
Opo.
Nakita siguro yung kalagayan ninyo, no?
Mm. Nasasayang din naman daw po, hindi po siya nakakabisita.
Okay.
O eh, si Kuya Aljur mo nasaan?
Nasa ulingan po.
Nasa?
Ulingan.
Sa bundok, sa gubat.
Opo. Mm.
Nag-uuling ba kayo ngayon?
Ano po, pinatingnan ko po yung uling.
Ah, ibig sabihin, nagsalang kayo.
Ano po, pinapalamig na lang po.
Ah, kaya nga nagsalang.
Mm.
Niluto nyo na yung uling. Pinalalamig na lang din, tawag doon, hahanguin nyo na.
Oh, mamayang tanghali po.
Okay, mga ilang sako yun?
Baka man po mag fifteen.
Kinsing sako. O, madami-dami yun.
Opo.
Magkano nga to yung isang sako sa inyo?
two hundred po.
Ha, two hundred.
Mm.
Kinukuha sa inyo ni, ano, ni yung Ate Jenny, yung tumutulong sa inyo, ano?
At Jenny po.
Yung uh, mabait na tawag dito, nagpa, gustong magpatirik ng bahay kubo ninyo, ano?
Uh,
Okay. Ah, uh, sandali. Mm-mm. Sino ang gusto ng tinapay? Taas ang kamay. <laughs> Lahat gusto. O, ito sa iyo, Diana. Bigyan mo sila, ha? Bigyan mo.
Salamat po.
Hmm. Ito, yung isa, oh. Yung isa, oh.
bigyan mo si Totoy.
Nakatingin.
Mm-mm. Di, di pa na, di pa nakain eh.
Oh, ala. Ala. Ha? Di pa kayo nag-aalmusal? O, eh, mag-aalas diyes na.
Naku ako.
Nang oras ba umalis si na papa mo?
Ano po, karakanina pa po. Mabalik lang daw po sila at baka nga daw po magdating kayo.
Oh. Ah, okay. Okay.
Kaya naglinis si Mama.
Mm-mm.
Magang-maga nagising.
Mm-mm.
Naglinis. At nakakahiya naman daw po bagang madumi ang bahay.
Oh. Tama. Very good, very good.
Yung po pati ang habo ni Mama sa gabos.
Yun ang ayaw ng mama. Siyempre naman, tama yun. Kaya nga kayo, di ba, malilinis itong mga kapatid mo, di ba?
Mm.
Kahit naghihirap, dapat malinis.
Uh.
Ano? Mm. Bakit si Lorena wala yata? <coughs> Meron. <laughs> uh, meron pa dito. Oo. Para marami kayong pagkain, di kayo nagugutom. Ito dyan, ito si Lorena naman maghawak nito.
Sa sabit mo.
Oo. Uh, <laughs> tig-isa na kayo ni ano, ni Diana. <laughs>
Salamat po.
Masarap? Ha? <laughs> Ikaw, masarap din. Masarap? Masarap din daw. Di pa kayo nag-aalmusal pala.
Mm.
O, eh, umalis ang mama at papa ninyo, maaga pa.
Mm.
Si Kuya Aljur nyo, maaga pa rin umalis.
Mm. Pagkatapos po nila maglinis dito sa bahay.
Umalis na.
Opo.
Ikaw lang hindi umalis at ikaw nag-alaga nito, may sakit ka.
Mm.
Kumusta naman yung pakiramdam ni Kuya Algor, Algor nyo, yung sa mga dala kong vitamin sa kanya, nakabuti naman?
Oh, ano daw po yang pag nainom daw pa, pag nainom daw po siya nun, di na daw po nasakit ang ulo niya.
Oh, very good.
Tsaka pag magang-maga daw po, hindi na daw po na ah, ano, na nakakontento na daw po isip niya.
Very good, very good.
Pati din po si Mama.
Oh, ganun. Very good.
Ito yung mga gagamitin nating materyales doon sa gagawin natin sa kanilang bahay kubo. Ito. Itong mga kahoy na galing bundok, matitibay ito kumpara sa kukulamber, mga ganitong kahoy. Madalas nating makita sa mga bahay kubo na mga matitibay. Ito, mga kahoy na ganito. Ito yung haligi naman. Yan, matitibay ito. Yan. Dito kasi sa bundok, eh, matitibay yung mga materyales, mura pa kumpara dun sa mga kukulamber na nabibili sa bayan na mga hindi matitibay, no? Madalas ay uh, binubukbuk. Diyan, Aaron, uh, paano ba to? Gusto ko sanang samahan mo ako doon sa lote na pagtatayuan natin ng inyong bahay kubo.
B I.
Mm. Hindi pa kasi mga nag-aalmusal. O, alisan ko muna kayo ha. Bayaan ko muna kayo dyan, mga bata. Pupunta ako doon sa lote, sa lupa na pagtitirikan ng inyong gagawin nating bahay kubo. Bye-bye!
Bye-bye na daw.
Bye-bye!
Bye-bye, Totoy. Bye-bye na ikaw.
<laughs> uh,
Salamat po.
ano sabihin mo, Lorena?
Salamat po.
<laughs> Bye-bye na! Bye-bye na! Bye-bye! Si Aljur. Saan ka galing, Aljur?
Nagkuha po nito dun sa ano, baba.
Ha?
Nagkuha po nito dun sa gabi po.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Gabi. Tsaka ano itong isa?
Lubas po.
Lubas. Ito yung ano, maasim. Uy, masarap ito sa ano?
Mm.
Sa um, paksiw.
Mm.
Mas, ito pala ang lubas. Marami dyan lubas.
Madami po dyan.
Masarap yan sa paksiw.
Mm.
Oh. Kumusta yung uling nyo?
Okay ma'am po.
Kailan nyo hahanguin?
Mamaya po.
Mamaya.
Mm.
Oh, kumain ka na?
Hindi pa po.
Mm. May dala kong tinapay doon, ha?
Mm.
Mm, dito yung mama mo. Ang dala nito, galing din sa gubat, galing din sa bundok. Si Ate Mary Ann. Ay, ang dala mo?
Gulayon. Taas po yung sample po ng tambo. Papakita ko po kayo doon sa may-ari.
Ito yung tambo ginagawang walis.
Tambo po yan. Opo. Opo.
Ito kamote.
Tatanim ko po yan.
O, gulayin.
Opo.
O, kumusta kayo? O, ito naman si ano to?
Ayos man po.
Sino nga ito?
Si Rizal po.
<clears throat> Ha?
Si Mar Gilbert.
Ma Gilbert. Galing din bundok.
Opo, kasama po namin.
Hmm.
Huwag na kayo nakuha ano.
Hello, bless. Galing ka din sa bundok?
Ito si Papa nang huli.
Ha?
Papa po.
Andiyan na?
Andiyan na po.
Pinab-
Hmm, pagod na pagod kayo. Yung mga anak mo hindi pa pala nag-aalmusal.
Hindi pa po, wala po.
<laughs> Kaya tuwan-tuwa sila pagdating ko may tinapay ako.
Nagpunta nga po kami doon sa kabila, sa tinaniman po namin.
Oo.
Eh, medyo malayo po at dyan po kami sa may iba, ano po, gitna po na marisik-risik.
Oo. Oo.
Pag-abot po namin, wala na po kami inabutan.
Pagdating doon. Oo.
Yung mga pinapatigas po namin na mga batag, opo, yung mga saging po, wala na po kami inabutan.
Saging. Mm. Paano wala na kayong inabutan?
Kinuha, kinuha na po.
Naunahan kayo?
Opo, naunahan po kami. Sabi ko po, kahapon po kayo, nagbisita po kami.
Oo.
Paglabas po nito mga kahoy na gagamitin, sabi ko punta tayo sa bundok.
Oo. Oo.
Pagdating po namin doon, si iba po namin tanim, wala na po. Di, pinabayaan po namin. Sabi ko, wag lang pong galawin yung mga saging.
Oo.
Pagdating po ngayong umaga, agang-aga po kami, kukunin po namin. Tayo ito pong Diana, nanghihingi ng saging.
Oo. Wala.
Pagdating po namin, wala po kaming inabutan. Miski isa po, mga gulayin lang po baga inabutan namin.
Gan, sabihin kahit pala sa bundok may magnanakaw din, no?
Opo, kasi po, labas po yan ay.
Sabagay, yung magnanakaw kahit saan naman talaga may magnanakaw.
Kahit saan man po, kasi basta po tamad magtanim, yan po.
Oo.
Eh, sinikap-sikapan man po sana namin ito na ano, opo.
Maitanim. Ninakaw.
Kahit nga po dito lang sa malapit po namin, na anuhan po, nakukuha din.
Oh. Nak, grabe ang magnanakaw, ano?
Wala din po kami inaabot. Gabi po yan tumitira.
Gabi.
Kay man po yan, nasa sa kanila man po yan.
Hmm.
Wala naman po yan balik sa amin.
Correct. Galing ako doon sa ano? Sa lupa na pagtitirikan natin ng bahay kubo para sa inyo, Ate uh, Mary Ann.
Ayun po.
Okay naman, no? Tahimik din doon sa lugar na yon. Kapitbahay nyo yung ano, si Ate Janet.
Opo.
Oo.
Galing po din kami doon kahapon.
Oo.
Nagpa-spray po ako duman.
Spray ng ah, yung pinapatay ang damo.
Sa damo po. Opo.
Okay. So,
Kaya po, ano,
so yun. Umahulog, mahulog yung bata, Ate Mary Ann.
nakita na naman ako. Ano ka? Ay. Ay. <laughs>
Ito yung mga anak mo kahit uh, gutom, hindi nag-iiyakan.
Ay, hindi po. Sanay naman po sila pati na ano, mag-antay.
Ha? Mm-hmm.
Hindi man po sila katulad na ibang bata na pag ano po, walang pagkain, sige po ang iyak.
Oh, ibang bata talaga kapag kagutom, mag-iiyakan yan.
Ay, hindi po. Hindi po yan mga ganyan.
Oh, pagdating ko dito, andito lang sila, nagkukwentuhan, nag-uusap-usap, magkakapatid. Kahit hindi pa daw sila nag-aalmusal, eh, may mahigit ng alas nuwebe kanina.
Hindi pa nga po. Hindi pa nga po yan nagkakarape. Wala nga pong kape, walang asukal.
Mm.
Kaya sabi ko, antayin nyo kami, makuha kami saging.
Oo.
Pagdating man po namin doon, wala man kami inarabot.
Pagdating ko kanina, si Aljur nasa bundok.
Opo.
Tinitingnan yung Aahon daw ninyong mga uling mamaya.
Ay, ano naman po yun? Malaki po ang utang namin kay Ate Janet. Nasa mahigit pong eight thousand.
Bakit? Oo.
Si budget po kasi namin ng ilang buwan, siya po ang sumagot. Kahit hindi po kami nakakauling, sige lang po siyang bigay sa amin. Tulad po kahapon, kahit kalahating kilo po wala na sila isasaing, binigay po sa amin. Siya na lang daw po ang bahala.
Oo. So yung mga ginagawa niyong uling sa bundok tulad nung uh, hahanguin niyo mamaya, pambayad na lang kay Ate Janet.
Opo, kulang pa nga po.
Kulang pa.
Kulang pa po yun.
Yan yung magkasakit si Aljur, yun yung dinala sa ospital.
Opo. Yun po, isa pa po yun. Kaya po lumaki yung utang namin kasi po yung bayad po sa service.
Oh.
Tapos po yung mga ano po sa ano yung sa swero po niya. Si Ate Jenny po ang nag-ano, opo, si Ate Jenny po ang naggasto sa amin.
Mga gamot pa.
Si pagkain po namin sa ospital.
Mabuti na lang merong tulad ng ni Ate Janet, no, na tumulong sa inyo. Paano na lang kung wala, no, nung nung atakihin itong si Aljur sa sa bundok, sa gubat na himatay, no?
Eh, wala po. Opo.
Naisugod agad sa ospital dahil doon kay Ate Janet, no?
Opo. Ngayon nga po, wala po ata. Naghahanap din po ito ng pambigas. <laughs> Si Ate Janet.
Oo, oo nga daw.
Wala po ito doon.
Oo.
Naghahanap po ito.
Galing kami doon nung, nung isang anak mo.
Ayan po.
Tiningnan namin yung lupa na pagtitirikan itong uh, inyong uh, bahay kubo, no?
Opo. Papadyan mo na ko na daw. May anin ako.
And um, bakit yan?
Naghahanap po yun at wala po.
Bakit galit?
Nag-aarte po.
Ganyan po yan.
Ha?
<laughs> Basta po
Nag-aarte.
Nag-aarte.
nakikita.
Uh, <laughs> pagod pa ang mama.
Pagod pa si Mama.
Ah, gusto magpakarga. Eh, pagod pa yung, pagod na pagod pa ang mama niya.
Boy, nag ano po kaya kami at ang tataas po kasi nito.
Bakit anong gagawin diyan?
Ano po, pinatitingnan po nung may-ari kung mapapakinabangan daw po namin, kung ano na daw po namin.
Yung gawain ng tambo.
Opo, opo.
Marami ba niyang ganyan?
Marami po. Kaya lang po alanganin pa po ang iba, hindi pa rin po maibebenta.
Ah, okay.
Ma- ito pa lang naman po ang okay.
Ha?
Ito pa lang po.
Uh, marunong nga gumawa niyan, Ate Mary Ann?
Nag-aaral po, nagpapaturo po. Lahat po ng trabaho, ma- basta po malinis, kakayanin ko pong trabahuhin. Basta po marangal.
Para sa mga anak mo, syempre, ganun ang magulang talaga, ganun ang nanay.
Opo. Hindi naman po ako magpapasok sa mga masasamang trabaho at makukulong po ako.
Pag nakulong ka, di paano na yung mga anak mo?
Kawawa po. Kawawa po mga anak ko.
Tama yun, tama yun. Tama yung ganun kaisipan.
Gusto ko po matuto niyan at mahal-mahal po kasi yan pag naibenta.
So meron kayo niyan dito marami.
Tanim po.
Eh paano kung wala na kayo rito? Papayag pa yung may-ari ng lupa?
Opo, papayag pa naman po siya.
Na magtanim-tanim kayo rito?
Opo, pinababalik-balik niya po kami kasi wala naman pong matira po dito.
Ah, ganun.
Bali po, mabalik-balik po kami kasi po may mga nakatanim pa po kami dito mga kamuting kahoy, kamote.
Ah, payag naman siya.
Payag po siya, pero yung sa ano po, ito pong bahay na to, hindi naman daw po ito tatanggal.
Okay naman.
Pag gusto po namin dito magpahinga, may masisilungan po kami biglang ulan, ganyan po.
Oo.
So, ang, ang usapan nyo lang, pwede kayong magtanim-tanim dito.
Matanim po kami. Kasi nasimulan na po namin eh. May tanim na po kami.
Pwede kayong magtanim-tanim dito.
Opo.
Yung mga tanim nyo rito, pwede nyo kunin. Pero yung manirahan dito, hindi nila gusto.
Bibigyan po namin sila. Ay, hindi po.
Ah, okay.
Basta po, ano, matanim lang po kami. Nakikita niya pong napapriority namin yung lupa. Hindi po namin napapabayaan.
Oo.
Yun lang po ang gusto niya.
Ah, very good. Very good naman, ano?
Wala naman pong problema yun. At nasimulan na po pati namin magtanim ng mga kamuting kahoy.
Oo.
Eh, six months po ba gayon?
Hmm. So, ang usapan, pwede niyong kunin yun kahit wala na kayo rito sa lupa niya.
Opo. Opo, pwede naman po.
Ay, very good, no?
Sa may gastos naman po pati kasi yan. Hindi naman po basta-basta pwede yung bunutin dyan ng hindi po ginastosan.
Oo. Oo. Tama, tama.
Ang, ang hirap po baga.
Hmm.
Ah.
Wala kayong bigas.
Wala po. Yung kalahating kilo po na dinala po ni Ate Jenny, yun po ang sinaing namin ng gabi. Ngayon po wala po.
Kagabi. Kaya wala kayong almusalan.
Wala po. Kahit nga po asukal kape, wala. Kaya po sabi ko sa mga bata, baka kako may makuha kaming saging.
Yun sana yung ibebenta nyo, yung saging na makukuha nyo, yung mga tanim nyo.
Opo. Opo.
Ang problema, wala na kayong naabutan.
Wala na po. <laughs>
Naunahan kayo ni Magna.
Okay lang naman po yan. Nagugutom din po siguro.
Ano, ano, ano?
Nagugutom man din po siguro, kaya po kinuha. Okay lang po yan. Sa Diyos naman po ang ano niya. Sila na, si Diyos na po ang bahala sa kanila ng ginagawa nila sa amin.
Oh, tama, tama, tama.
Maganda man po yan, napapakinabangan ng iba yung tanim namin.
At, at least nakatulong kayo.
<laughs> Opo, kahit po kami nagugutom, nakakatulong po kami sa kapwa namin.
<laughs> Uh, very good.
Eh, nakakapagbigay pa nga po ako niya ng mga saging po dito.
<laughs> Mm. Mm, mm.
Pa- kahit po isang sako po yan minsan na iuuwi namin.
Mm.
Hindi ko po yan binebenta.
Mm.
Ang gagawin ko po niyan, pag po may pumunta ditong bata, ibinibigay ko po yan.
Mm.
Sige na, hati-hati tayo.
Mm.
Basta meron kami, meron din kayo.
Oh.
Hindi man po ako madamot, basta alam ko pong nangangailangan. <laughs> Ang problema nga lang po, kailangan <laughs> namin ngayon. Wala kami na.
Kailangan nyo ng, kailangan nyo sana may maibenta dahil walang-wala kayo ngayon.
Kaya, eh, okay lang po yan.
Ang problema, wala na kayong naabutan.
Busog naman sila. Opo. Eh, okay lang po yan. Busog naman po sila. Makakaano pa naman po kami.
<laughs> Ay, talaga naman.
<laughs> Sabi nga po niyan, tumulong ka po.
Oo.
Huwag ka na po maghangad ng iba pa.
Tama, tama. Very good.
Hindi na po ako nag-ano.
So, ito na lang ngayon yung pagtiyagaan ninyo.
<laughs> Oh.
Ayan, gabi.
<laughs>
Magkano ang isang tali na ganon?
Limang piso lang po yan.
Limang piso. Di, sampung piso yan.
Opo. Opo.
Ang bihira. Eh.
Mura man lang po kasi yan dito at pili po yan
Gulayin.
Oh, marami dito niyan eh.
pati.
Oo.
Saka pili po ang puting tangkay po niyan, yung pinakatangkay.
Kaya nga, kaya nga.
Ano po?
Ate, yan mo na ito. Pili kayo ng bigas nyo, ha?
Opo, salamat po.
Oo, oo. <laughs> Para wala kayong pansaing, naunahan kayo ng Ni Magna.
<laughs> <laughs> Ga- ganito man po talaga dito pag hindi masyado po nababantayan.
Doon sa mga tanim nyo. Oo nga.
Galit pa dito ang magnanakaw.
Kahit saan naman.
Pag po, ano,
Ana, ana, ana.
Galit pa po dito ang magnanakaw.
Asa mo, Toy?
pag sini...
Galit pa po dito ang magnanakaw.
Bakit, bakit? May na-encounter ka ng magnanakaw?
Meron po.
Ano sabi sa'yo?
Ano po, yang sila pa po ang matapang.
Ah, galit pa sa'yo?
Galit pa po yun sa amin. Di, di, syempre po, ano, mahuhuli po namin sila.
Oo. Oo. Oo.
Nagtitiba, nagtatanos po sila ng mga bunga ng batag.
Kinukuha yung mga tanim nyo.
Opo. Pag ano po niyan, sisisit, ismasita po kami. Nasabi, bakit sa inyo ba itong lupa? At para kayo mga siga-siga. Sabi ko, hindi man. Kaya lang ang tanim, hindi naman namin pinagdadamot.
Sa inyo.
Kaya lang, wag naman lahat. Eh, kaya lang po, galit pa sa amin.
Ah, galit sa inyo kasi hindi naman daw ninyo sarili ang lupa. Pero kayo naman na nagtanim.
Kahit pa po, <clears throat> iba po kasi ang ugali ng mga tao sa baba.
Ah, eh, hayaan na natin.
Laban po sila ay,
Hmm. Lahat ng yan, Ate Mary Ann, ipasa Diyos na lang natin.
ay wala naman pong problema yan sa akin.
No? Bahala na ang Diyos sa kanila. No?
Marami na po kaming ano niyan.
Alam mo, alam mo, ako'y naniniwala. Pag nagtanim ka ng tama, aani ka ng tama.
Opo.
Pag nagtanim ka ng mali, aani ka din ng mali. Ganun yun eh. Pag nagtanim ka, aani ka. Pero yung iba nga, hindi na, hindi naman nagtanim, umaani, ano?
Opo. <laughs> Kaya nga po, di po nagta, hindi nga po nag-aalaga ng manok, nagkakamanok.
<laughs>
Nangyari po yan dito sa, ang dami na po niyan.
Totoo yun? Ah, talaga.
Sa lahat po ng tinirahan po namin.
Nawalan po ako dito ng manok ay.
Ha?
Nawalan po ako dito ng manok.
Oh, nagalit pa sa'yo? Oh.
Sa lahat po ng tinirahan po namin, sa lahat ng inaalsan po namin, may mga tanim po kami.
<laughs> Oo.
Ang ginagawa man po, iba na po ang nag-harvest.
Wala ka ng tingin.
Tapos po, sisitahin po namin. Ganon din at ganon din po, binabantaan lang po kami. Kaya sabi ko nga po, pabayaan na lang natin para walang ano, nakatulong pa tayo.
Oo. Mm.
Naman po yung problema. Madali man po magparatanim. Kaya lang nga ni po, kung kat, ano po, ganyan man, mga siga-siga.
Sakit sa loob, ano?
<laughs> Diyos na po bahala sa kanilang ginagawa nila sa amin.
Tama, tama, tama.
Ngay balik man po ang Diyos niyan, ano pa po, sobra-sobra pa.
Mm. Tama yun, tama yun, Ate Mary Ann, tama yun. Kukunin mo daw yung anak mo dun.
Opo.
Bakit?
Eh, hindi na po maganda yung trato ng asawa, tapos po nung biyanan. Tapos po minsan, nagtawag po ako at nanghiram akong cellphone kay Ate Janet.
Hmm.
Nakita ko po, may pasa sa ganito.
Ano yun?
Yung dito po niya maitim. Ang sabi niya po sa akin, nabunggo daw po.
Oo. Oo.
Eh di man po ako maniniwala nung kasi iba po yung pagkaka sabi niya nabunggo siya kung saan, nagpasa, iba po yun.
Oo.
Di po siya nagkukwento sa akin. Kaya po sa baka po, opo, na may anak, anak po ngayon na dalawa.
Yan yung, yan yung ano, yung anak mo katorse anyos. Dalawa na. Oo.
Kaya po pupuntahan po namin. Kukunin ko na po. Mag-uurosa po kami.
Babawiin mo doon sa live-in partner.
Mag-uurosa po kami sa barangay.
Oo. Saan doon?
At ano, sa sa may ano po, sa may maning, sa may papunt ang daan, dinadaanan po namin yung itong kabkabin po, tapos po papunta po ning gin, ito po ba ang gintuan?
Saan doon? Kasi may mga pamilya akong napuntahan doon eh. <clears throat> Oo.
Tapos po nandun lang po kami. Kaya nga po yung anak mo po, nakita ko po doon.
Oo. Ano, ano, ano?
Si Kuya Kim po baga, na anak mo po yon.
Oo. Oo.
Nakita ko po doon. Tinulungan niya po yung kapitbahay namin. Si Maricar po ta si Mario.
Ah, kapitbahay niyo yun.
Opo, nasa bundok din po sila.
Ah.
Ta tinulungan po namin yon. Kaya lang po ay binigyan ko po mga damit.
Maricar at Mario.
Opo, yung pong kalbo po baga yung babae, kinalbo daw po.
Gabos.
Oo.
Lahat po pati yung anak.
Bakit?
Eh, puro kuto daw po.
Kurtuhon po.
Oo. Ay,
Na, <laughs> kilala po namin yung pamilya noon.
si, yung, ano pangalan?
Maricar po, tapos si Mario. Mario din po ang lalaki. Matanda na po yung lalaki.
Ah, okay. Binablog ni yung tinutulungan.
Kuya Kim po. Opo.
Si Mario
Ah.
Yung para mama.
para mama.
Ha?
Para mama.
Yung para mama po.
Para mama.
Opo.
Taga
Para mama yung lalaki.
Opo.
Calaguas.
Ah,
Dati po silang nasa, ano, nasa may parte po ng Makulabo.
ah okay. Para, para mama, para nganga.
Napalipat po sila dyan. Yung, yung pinagawan po baga ng bahay.
Apo.
Oo.
Opo, tapos po yung kapatid po ni Maricar, pinagawan din po ng bahay doon.
Ah, ganun.
Eh, alam ko po yun eh, updated po <laughs> noon doon eh.
Taga doon ka mismo, dati.
Opo, taga doon po kami.
Bago kayo napunta rito.
Opo. Kaya alam po namin ang ano nila, ang sitwasyon din po nila.
Okay. Okay.
Pero ano man po, mahirap na po kaya, mahirap na po kayang ano, magkwento tungkol sa kanila.
Mm. Ah, ganun. Okay.
Opo.
So, magkapit bahay kayo dati?
Malapit lang po, bali po, konting lakad-lakad lang nga po.
Mm.
Iyan pong nyug na yan. Tapos po bahay namin na ito.
Oo.
Yun man lang po.
Oo. Hmm?
Ano po, yung ano po kaya mas na, nakakaawa po kasi tulad po niyan, nag-uuling po sila, ibawal po doon.
Oo.
Sapa po, wala po sila noon po kaya wala po talaga silang permanenteng tirahan.
Oo.
Ngayon po, naawa man po kami, tinulungan po namin sila. Tapos po, hindi naman po namin akalain na nung minsan po nanood ako ng cellphone po diyan kay Ate Janet, nakita ko po yung sitwasyon nila. Tapos po yung pagbubuntis niya po, di niya po alam kung kailan siya manganganak. Sabi ko nga po, kung nandun pa ako, natuturuan ko sana siya ng magandang ano po.
Ang ingay naman itong manok nyo. Oy! Ang ingay mo!
Kahit ma, nagitlog po kasi siya dito, nahulog po.
Bihira ka talaga, oo. Ah, nangingitlog ba? Ha?
Yung, nahulog po yung itlog, sayang.
Walang kat... Ah, nabasag.
Opo, sayang lang.
Kaya galit siya.
Kaya po nagagalit yan.
Oo, walang katigil-tigil ng kapuputak. Tumigil ka muna dyan!
<laughs> Ay,
Ah,
Ah,
sumasagot.
ah, bihira ka naman.
<laughs>
Nag-uusap kami rito.
Mamaya tinula, abutin mo!
Baba mo na, boy.
<laughs> May papaya kay
<laughs> Uh,
Sagot.
Ate Janet.
kapa, ni, nilalakasan ko na yung boses ko, nilalakas pa rin yung kutak-kutak niya.
<laughs> Wala yun, no? Ma mabait po sana.
Ano? Oo.
Tapos po si Maricar po talaga, sa totoo lang, wala po talaga siyang alam.
Oo.
Kahit po paliligo, kundi mo po paalalahanan. Tapos po, pagbubuntis niya po, naawa man po ako. Ta- sabi niya po, hindi niya daw po alam kung kailan siya manganganak. Sabi ko nga po, kung nandun sana ako, matutulong-tulungan ko siya kahit papano. Binigyan po namin yun ng mga damit, yung mga anak niya.
Oo.
Eh, ewan ko po, hindi ko naman po nakikita. Lagi po baga naka-flying saucer.
At tinatapon?
Opo, basta suot. Pagka ano po niyan, tinatapon na. Kaya hindi na rin po ako nagbigay ng mga damit.
Di marunong maglaba?
Hindi po. Tulad po nung isa mo pong pig vlog din, si Gary Boy, tapos po si Irene.
Oo.
I-ano po niyan, bali po, pam, ano po, inaanak ni Papa.
Talaga. <laughs> Ang liit ng mundo.
Kilala, kilala natin ah.
Pambihira. Ang liit.
Hindi lahat po ng sinabi nun, hindi man po totoo.
Ha?
Kasi nungalingan po. Totoo po, kilala po namin siya. Para inom po yun, para bugbog po ng anak.
Oo.
Para bugbog po ng asawa.
Oo.
Oh, ano ba?
Talaga, ha? Oh my goodness.
Totoo po, ikso po yun na ni anong asawa ko.
Oo. Oo.
Kaya po nung nakita po namin dun sa nanonood po kasi sila ng ano mo po, ng vlog mo po. Ano po, sabi niya, sabi ko, kilala ko yun, oh, si Irene tapos si Gary Boy.
Hayaan na natin. Hayaan na natin. <laughs> Pambihira.
Kaya po na, doon po sa dinadaanan mo, doon, doon po ang bundok namin.
Oo. Hayaan na natin. Oo. Oo. Ah, pasok kayo doon.
Pasok na pasok po kami doon, ang dami po namin doon tanim na kalamansi.
Okay. Ang dami kong nalaman sa iyo, Ate Mary Ann.
<laughs> Kaya nga po, bakit nga po, sabi ko, oh.
Ang lait, ang la, ang uh, liit talaga ng mundo.
<laughs> Kilalang kilala po namin yung binablog.
Ang layo-layo ng pinuntahan ko rito, tapos pinupuntahan ko doon sa lugar rin, layo.
Taga doon po kami.
Isang taga doon kayo dati.
Yung po mga tindahan, opo, yung mga tindahan po na yun, mayroon po doon ng hipag ko na tindahan.
Bago kayo nakapunta rito. Ah, uh,
Doon po kami dumadaan sa dinaanan mo po. Super layo po nung sa amin mismo.
kaya pala.
Doon po kami tumira.
Oo, talaga.
Yung pong pig kakaingin niya pong yun, area po dati yun ng bianan ko.
Okay.
Ngayon po, pinabayaan na po ni Papa kasi namatay na. Kaya po sila na napasok doon. Dati po kami nagtitinda doon.
Oo, ay nako, dami kong ako, dami kong nalaman sa iyong kwento.
Kaya <laughs> sabi ko nga po, makilala ko po sila.
Pambihira. So, yung anak mo nandun ngayon.
Nasa Kabkabin po, nag, nag aano po sila ng melon.
Tatanim ng melon.
Opo. Kaya lang po, wala pong ano do, may cellphone po siya. Ang problema po, wala po silang kuryente doon.
Ah,
Kaya hindi din po namin makuro-contact.
ayun.
Pero ang sabi po sa akin, magpapasundo na daw po siya.
Daming kwento ni Ate Mary Ann.
<laughs> Kilala ko po lahat eh.
Mga bistado gabos.
Oo, kilala lahat.
<laughs> Kaya nga po nagtataka ako nung nakiisyoso po ako sa cellphone.
Ay, naku.
<laughs> Wala naman po kaming cellphone, kaya nakikipanood lang po kami sa iba.
Oo. Oo.
Kay Ate Janet po.
Kay Ate Janet.
Doon po sa anak niya.
Oo. Anak ni Ate Janet.
Opo.
Okay, okay. O, sige na, Ate Marian, dami ko nalaman kwento.
<laughs>
Pauwi na sana.
Talagang liit ng, ang liit ng mundo, no, Aljur?
Ang liit nga po talaga ng mundo.
Oh, ang liit ng mundo, Aljur. Tigil na!
Ang init.
Alis na ako! Pambihira ka talaga.
<laughs>
Sabay-sabay ka naman. Oh,
Maitlog na yan eh. Galit pati yan.
galit siya at nahulog yung itlog.
Yan pala nag at itlog nung nakaraan.
O, alis na ako.
Bintana.
Sige po.
Babay na.
Bye-bye po. Bye-bye daw. Dali, bye-bye. Bye-bye na, dali.
Una to na ako, nagbababay na sa saro, oh.
Oh, magbababay na. Oh, bye-bye na.
Si Liit.
<laughs> Ah,
Bye-bye!
Bye-bye!
nagbababay na.
<laughs> Bye-bye!
Uh, alis na ako. Oo.
Ay, nagbababay na si tatay.
<laughs> Uh,
Bye-bye! <laughs> Bye-bye na, bye-bye, bye-bye. Bye-bye! Ay, ay, ay.
uh, marunong na siya.
<laughs>
Ate Marian, alis na ako. Thank you. Ingat kayo, ingat kayo, ingat kayo, ingat kayo.
Apo, ingat po.
Ingat kayo, Aljur.
Mm.
Ingat kayo.
Ay, dagda. Ay, ay, may dagda yan.